Ayan mga Mars, good afternoon. Alis na uli kami ng anak ko. Traffic pa. Ito pa lang kami sa Almar. Nasa ano pa lang kami, nasa Sky Mall. Sa Tarap. Yan. Ayan o, taga Urduja oh. May bibigay pa naman akong uniform dun sa Urduja.
Kamarin mo yun.
Ha? Ah, Kamarin ba yan?
Kamarin.
May, dapat pala dinala ko yung uniform, te. Binigay natin sa kalye. May madadaanan tayo. Sayang naman kasi, ang mahal pa naman ng uniform na yan ni Angela. Yan, go na. Go na ba tayo? Yun, green na siya. Yan o. Go na mga Mars. Medyo malayo-layo yung pupuntahan namin ni ate. Meron lang kaming mission for today's video. Ay, magti-TikTok pa naman uli ako mamayang gabi. Ayan na, go na mga Mars. After twenty-five years, naka-go na rin kami. Sabi ni Kuya, si ate nag-ano yun, nagva-vlog. Nangiti siya sa akin eh. Dito lang tayo kukuha mga Mars sa gilid kasi may mga sasakyan. Plate number ay bawal. Oops, ya ate, ano ba yan?
Tapos na ito, laki. Hindi kasi bantay mo lang.
Ayaw tayong pasingitin ng ano na yun ah. Montero na yun ah.
Wala siyang magagawa.
Hi.
Naka
Ayan oh, Urduja ba to? Ay, hindi, Holy Angel.
huli. Mamaya pala baso ng order.
Diyan tayo dadaan sa ano, di ba? Si Shakey's. Yeah. Eh, parang umaambon na naman ah. Tinanggal ko yung hood ko eh. Dapat jacket talaga yung ginamit. Umuulan kasi dito mga Mars, kaya ano, Holy Angel na.
Maano no, parang ma-foggy, no te? Kasi sa camera ko masyadong maliwanag. Andito na kami mga Marge sa ano, sa Palmera. Malapit na kami sa Vicas. Pero hindi kami da, hindi pala tayo makakarating ng Vicas, anak, no? Ayan. Ah, kaya ano Marge, kung pansin nyo, parang malabo yung ano ko, yung kuha. Kasi ma-fog. Parang fog siya. Di ko alam kung fog nga o ano lang. Si kuya, sumabit ang bag. Ano ba yan? Bumaba na lang ng tricycle. Ano pa yung knapsack niya? Ano ba yun? Parang sumabit siya. Malapit na tayo kay Jollibee. Hopyaya, hopyaya. Ah, maputi talaga te yung camera ko. Sobrang puti. Oh.
Pindutin mo yung gitna.
Hindi, nilinis ko na yung ano niya eh. Eh, ganun pa din. Yan, dito kami mag-shortcut sa bagong kalsada.
Ikaw. Pindutin mo yung pinakagitna para mag-focus siya. Hindi kasi nakafocus.
Saan ate?
Ay, naku, Rene. Hindi nakapalagay ko. Ganyan ko pala yun.
Ganda-ganda ng cellphone ko. Hindi ako, hindi ko alam mga Mars gamitin. Hirap din pala yung cellphone na mamahalin, no? Kasi ano, mamahalin, charing! <laughs> Sabi na, may, may pinapanood akong vlogger. Pilipina siya pero ang asawa niya foreigner. Mahilig siya magsalita ng charing. Aray ko, parang nadadamay tuloy ako, nagkagaya ko siya. Lagi ko siya pinapanood, tuwang-tuwa ako sa kanya. Dito kami sa Rainbow Subdivision ng Bagumbong. Ano, grabe, huminto ka dyan. Ikaw talaga. <laughs>
Walang signal, signal ako.
Dapat ginamit ko pala to, te, yung lumalabo yung ano, para yung mga sasakyan na nakatutok ako sa plate number, lumalabo. Dito na kami, patawid na kami ng Rainbow. Rainbow.
Yan, papasok kami ng Rainbow Village two. Yung kanina, one naman yun. Ganda ng N MAX niya, no? Walang yung...
X-Max yun.
Ha?
X-Max.
Ah, X-Max. Kaya pala naka... Ano siya.
Ayun na.
Mm, ganda ng tambutso niya, no? Ayan, dito na kami mga Mars. Medyo malap, ano, layo-layo pa kami. Nate, no, malayo pa, no?
Oo. Ah.
Ito mga Mars, subdivision din ito, Rainbow. Dito kami dati nakatira. Tsura ko. Gada tumbling-tumbling na yung buhok. O, ang Barangay one seven one. Ang kapitan dyan ay aking kumpare.
For the kapitan.
Dito na kami mga Mars. Bagumbong High School.
Wala, dito.
Ha?
Wala.
Ayan. Dadaanan namin yung school ng Bagumbong. Ito. Ay, poke. Ay, sorry mga Mars. Ito si ate, bigla na lang itong nagpapatakbo ng mabilis eh.
Deserve.
Yan, ang Bagumbong High School. Napakalaking school niya mga Mars. Ano siya, public school. Tapos, ang ano, ng Escuela de Sofia. Ang Escuela de Sofia naman mga Mars na school ay private. Yan ang galing yung mga anak ko. Si ate, ang pioneer ng Escuela de Sofia. Ibig sabihin, nung bagong tayo ito, ano ba yan anak?
Ano ba yan kasi umawa ka, alam mo naman.
Nung bagong tayo pa lang ang Escuela de Sofia, ay sila yung kauna-unahang estudyante dito sa school na yan. Ayan, ayan na siya. Escuela de Sofia. Ayan. Ay, ka ate sa vlog. Labasan na pala. Tapos diyan ka na nag-grade three.
Hanggang four.
Mm-mm.
Two years lang.
Saan ka nag-graduate ng elementary?
Sa Doha.
Oo. Ay, Mystical.
Hindi ah. Ano ka ba?
Urduja Elementary. Ano ka ba? Kaya nga first year tsaka second year sa Urduja ako eh.
Ah, oo nga ano.
Baliw ako.
Mm, na-trans mystical na.
Tapos high school, Mystical.
Nag-transfer pala siya mga Mars kasi nag na-jaundice ako. Na-jaundice si Mars.
Lumandi siya. Mga kamar!
Transfer ka kasi nakabili tayo ng bagong bahay. Yan sa, sa ano kung naalala mo. Ano ba yan? Pati ba naman dito traffic? Ah, kasi labasan ng ano, labasan pala ng elementary naman ng school na madaming school dito, Mars, sa amin.
Elementary.
Publics, napakadami, private. Nasa kami yung nasa gitna. Yung subdivision na tinitirhan namin. Napakabilis mo ate, nalula ako.
Ano mabilis? Mabagal nga lang tayo. twenty nga lang.
Ito na yung elementary naman ng Bagumbong. Bagumbong. Sa amin naman, uh, Camarin Elementary tsaka Camarin High School. Lapit na kami mga Mars sa bahay ng aking pamangkin. Yung aking inaanak sa kasal, yun ang may-ari nito, yun ang pupuntahan namin.
Mga kamar!
Yun, nang kahit kamatis lang. Bibili sana kami mga Mars ng isda, ayaw ng anak ko huminto daw gaga. May sakit kasi yung pupuntahan namin.
Mamadali na tayo, guys. Kasi mamaya traffic na pa.
Nagmamadali daw kasi siya dahil mamaya traffic na. Dito na tayo mga Mars, liliko tayo dyan. Dito. Ayan. Yay, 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 yay. Ang daan dito ay napaka... <laughs> Ano ba yan? Sorry mga Mars. Yan. Aray ko. Dito na tayo mga Mars. Lipat ko lang yung camera. May naka...
Pare.
Dito nakatira, naka, ano, bili yung pamangkin ko, yung inaanak ko sa kasal. Umuwi ako sa Mindoro. No, nagninang ako yon, pag-aari niya yung bahay at ang kapatid ko ang nakatira. Ay, excuse me mga Mars, ang sakit na ng likod ko.
Hello, mga kamar!
Dito na tayo, malapit na, ilang bahay na lang. Ang subdivision na ito ay Princess Homes. Yun. Princess Homes ang subdivision. Dito na kami mga Mars. Ito na yung kanilang bahay. Yan. Dito na kami mga Mars.
Pauwi na kami mga Mards. Napaka sobrang traffic. Ano ba yan?
Basa na kilikili ko mga Mars.
Nagmamadali kami. <laughs> Nagmamadali kami mga Mards umuwi. Saglit lang kami dun sa kapatid ko kasi abutan namin traffic. Yung pala talagang naabutan na namin yung traffic. Ginabi na kami mga Mards. Dumilim na mga Mards lalo. Sinusundan namin na to na Innova.
Nakatakot start.
Napakahina ng utak. Napakabagal. Sobrang bagal. Nabagal na nga kami ng takbo. Mabagal pa yung sinusundan namin. Madilim ang panahon. Masama ang panahon. Nalubak ako. Ano ate? Videohan kita. Madami kaming mga nadaanan na talipapa mga Mards. Wala na kaming ganang bumili. Uwi na kami. Ay. Daming tao dito. Kalye.
Ang bobo ng mga tao ngayon pag umuwi, nakakalito.
Ay, nako.
Mga bobo, drive.
Nakaka-stress ang kalye. Lumabas. Pasensya na mga Mards. Maalog. Ginabi na kami mga Mards. Kanina, medyo maaraw-araw pa. Hanggang dito na lang mga Mards yung aking video. Masyadong mahaba na. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe sa aking munting channel. Yan ang mga Mards. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Pauwi na kami.